Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating subscriber. Narito po ang kanyang katanungan. Ate Stella, itanong ko lang kung bakit napakahaba po ng buhay ng mga Japanese. Since sa Japan po kayo nakatira, malamang na alam nyo ang mga kadahilanan. Maraming salamat po. So guys, yan po ang katanungan ng isa nating subscriber. At napakagandang tanong po ito dahil para po ito sa mahabang buhay. <laughs> No? Kahit sino naman gustong mahabang buhay. Kaya simulan natin. Ayon sa aking nalalaman, ang Japan ay tinaguriang may pinakamahabang buhay sa mundo. Narito ang mga rason kung bakit mahaba ang kanilang buhay. Una, meron silang balanseng kinakain o dieta, diet. Ang tradisyonal na Hapon na kinakain ay mataas sa isda, gulay, prutas at mga beans o mga buto ng gulay. Yan po ang mga kinakain nila. Kasama na po ako doon. Yan po guys, no? Kaya tingnan nyo, medyo malakas pa tayo. Ayan. Yan yung pinakauna. May balanse silang dieta na tinatawag na halos isda, gulay, prutas, mga beans. Alam nyo na yung beans, no? Yung mga like black beans o yung mga munggo. So, yan po ang isa nilang mga kinakain, yung mga tofu. Tofu na yan, ay nako. Yan ang kinakain nila. At ang pangalawa naman, pag-inom ng green tea. Ito naman, ang green tea. Ang green tea ay mayaman sa antioxidants na tumutulong sa pagpababa ng mga panganib ng iba't ibang sakit. Alam ko naman na sa buong mundo ay talagang kumakalat itong tungkol sa green tea dahil nakakatulong po ito ng pagpababa ng mga kolesterol, sakit sa puso, no? Ito lang po ay aking mga nabasa sa mga ilang article, no? Hindi po ito gawa-gawa ko, kundi nabasa ko po ito sa mga talagang legit na mga articles na talagang totoo naman. So, yan po yung pangalawa, pag-inom nila ng green tea. At ang pangatlo naman, aktibong pamumuhay. Ang mga Japanese ay madalas maglakad at sumakay sa mga bisikleta. Mahalaga rin sa kanila ang regular na ehersisyo. Yan po ang mga Japanese, no? At yung pang-apat naman natin ay yung mataas na antas na pangalagang medikal naman ito. So ano ba yung mataas na antas ng pangangalagang medikal?
Ang Japan ay mayroong isa sa pinakamahusay na healthcare system sa buong mundo na nagbibigay ng abot kayang dekalidad ng serbisyong medikal sa kanilang mga mamamayan. So kapag nandito po kayo sa Japan at kagaya meron na kayong ano dito, dito na kayo nakatira, malalaman na malalaman nyo talaga na talagang high-tech talaga ang kanilang ano sa pagdating sa medical, no? So isa po sila sa buong mundo na mahusay. At ang panglima naman natin ay ang pagbabalanse ng trabaho. Ano ba ito? Bagaman kilala ang Japan sa kanilang kultura ng overtime work, maraming mga pagbabago ang ipinapatupad upang mas mapabuti ang work-life balance. Halimbawa, ang mga kumpanya upang mabawasan ang labis na oras ng trabaho, hinihikayat ang mga empleyado na magbakasyon. So dito guys, merong kumpanya na pababakasyonin kayo, hindi naman totaling magsara ang company. Halimbawa, may 3 days, 4 days na hindi naman totaling tawag doon na mag-close ha, pero yung time na yon na rest day na yon, pero may bayad po yon, yun na ang tinatawag na pwede na kayong mag-tour, saan-saan kayo pumunta, para yon sa mga ano, sa ibinigay ng kumpanya para sa kanilang mga empleyado, no? Para naman pang lubag-loob ba yon ang tawag doon. So, yan po. At ang number 6 naman natin, pangangalaga sa kalusugan at kaisipan. Ang mga Hapon ay may malalim na koneksyon sa kalikasan at may kultura ng pagmumuni-muni at pagpapahinga tulad ng hot spring bathing na tinatawag o onsen kung sa Japanese word, o pagpunta sa kagubatan para mag-relax. Malapit po sila sa ang koneksyon sa kalikasan guys, ang mga Hapon. Yun nga lang, nagkataon na hindi kagaya talaga sa atin na maraming natural resources. Unlike dito na ano, marami dito yung hot spring, yung mga sa bulkan. Yan po ang pinakamarami dito, no? Yan po yung number 6 natin. Ang pang-pito naman natin, kultura para sa kalusugan naman ito. Ang pagiging malusog ay bahagi ng kultura at edukasyon sa Japan. Ang mga bata ay tinuturuan na mag-ehersisyo at magkaroon ng balansing dieta mula sa murang edad. Mayroon din regular na medical check-ups na hinahikayat ng gobyerno. So yan po guys, no, na talagang ano, ang kalusugan ay talagang tinitingnan talaga, no, na nagkaroon talaga ng ano ang gobyerno para sa kalusugan ng mamamayan.
At ang pangwalo naman natin ay ang pag-iwas sa bisyo. Ang pag-inom ng alak at paninigarilyo ay mas kontrolado sa Japan kumpara sa ibang bansa. Mayroong mahigpit na regulasyon laban sa paninigarilyo sa mga pampublikong lugar. So, oo nga guys, hindi po ako nakakita gaano dito mga na nagsisigarilyo na kagaya <laughs> sa atin. Hindi ko naman kinukumpara, pero dito ang sinasabi ko lang, wala po akong gaanong nakikitang naninigarilyo dito na kung saan-saan na naglalakad, naninigarilyo, nakaano dyan, naninigarilyo. So siguro tama lang talaga siguro na mahigpit sila sa ano, regulasyon nila pagdating sa paninigarilyo dito. At ang number 8 naman, ang number 9 naman, malakas na komunidad at pamilya. Ito napakahalaga po sa kanila ito, no? Malakas na komunidad at pamilya. Mahalaga sa mga Japanese ang pagkakaroon ng malakas na ugnayan sa pamilya at komunidad na nagbibigay ng suporta at kaligayahan. Talaga, ito'y talagang nararanasan ko guys dito sa Japan, no, na kailangan mong makihalubilo sa komunidad. Kagaya na lang yung mga ano, yung halimbawa kung saan kang distrito na nakapasok, kailangan dito yung mga basura, ganito, ganito ang gagawin, merong mga kung sino yung ano ngayon, sino yung mag-ano ng anong tawag dito, yung siya yung magiging pinuno doon sa isang distrito, ganyan po dito, napakaano po, kaya napakalinis po dito sa Japan, no? So yan po yung pangsyam natin. Ang panglas naman natin, kalusugan. Kalusugang pangkaisipan at pangkatawan. May mataas na pagpapahalaga ang mga Japanese sa kanilang kalusugan. Regular silang nagpapatingin sa doktor para sa check-up at preventative care ang tinatawag. So guys, totoo po ito dahil kami, halos once a year o twice a year kaming nagpapas-check up o general check-up na tinatawag. Ako nga, kababago ko lang nagpa-check up ng ano eh, yung sa tiyan o sa ano pa yung sa katawan. Dahilan para malaman kung ano yung mga tumutubong mga karamdaman. Yun nga lang guys, dahil dito meron tayong tinatawag, yun na nga, merong insurance, no? Kaya mura lang ang binabayaran. Kaya nagagawa po lahat ng mga mamamayan na pumunta magpa-check up. So, hayan po guys, sana nakita mo ang vlog na ito at nasagot ko ang iyong katanungan. At nagpapasalamat na rin ako dahil sa mga nakakakita at sila na rin po, kayo na rin po ay pwede na natin itong maging gabay kung gusto nating mamuhay o mabuhay ng tawag mahaba. Ako gusto kong mabuhay hanggang 100. <laughs> 100, gusto kong umabot ng 100 dahil dito sa Japan guys, hindi po dito issue yung mga 100 ang ano lang, ang edad. Dahil napakarami po na meron akong nakita, meron kaming kapitbahay dito na 106 na po. Napaka ano pa ng ano ng kanyang ang iyang isip niya talaga. Makakausap mo pa ng talagang mas matalino pa yata sa akin. <laughs> Kaya yan, gusto kong maging ganon. Dahil alam naman natin na kapag mawala na tayo sa mundo, wala nang pangalawa. Pero yun na nga, dahil sa ating relihiyon na merong there is life after death, ay minsan naniniwala naman tayo. So, ayan guys, ginawan ko na lang ito ng video para pangkalahatan na rin, para magkaroon kayo ng idea kung bakit mahaba ang mga buhay ng mga Japanese. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye!